Okay mga tol, dito ulit tayo kay 1573 Games. Try lang natin palaguin tong pera natin dito sa yung pera nating 15K dito sa slot nila. Kung mapagbigay, nire-recommend ko sa inyo. Kung hindi naman, huwag muna natin laruin. Okay, so pasok tayo dito kay Crazy Fruit. Okay, so paano ba to? Siguro bet tayo ng 100. Ayun, wild. Okay, 80. Talo pa tayong 20. Okay, ilan yan? 100. Ayun, daming wild. 28. Ayan. Boom! Super win. Ilan yan? 18. 1840. Okay, so medyo goods naman. Okay, so spin pa tayo. Okay, wild ulit yan. Ilan yan? 160. Sana makuha tayong scatter. Okay, big win pala yun. Oh, so pagpasensya niyo na mga tol, medyo maingay yung mga hayop dito. Umaga kasi. Okay, spin pa tayo. Yun, wild. Ilan yan? 50. Pa tayo nakakuha ng scatter. Stop tayo siguro kapag ano, pag nakakuha na tayo ng scatter. Medyo mapagbigay naman sa wild. Malabas yung wild nila. Pwede na rin. Panalo pa tayo ng 1K. Ayun, dalawang wild. Ayun, 70 lang. Isa pa.
Yung dalawang wild. 68 lang. Dapat tayo nakuha ang scatter. Okay, tatlong wild dyan. Big win. 280 lang. So, medyo inaalat na tayo. Ay, sayang. Ito nag-scatter. Okay, so 4 dead spin na. Try natin taasan. Ah, 500 na pala yung next. Sige. Ayan, sarap niyan. 3,350 mega win. Okay. So, tuloy na tayo dito. At least tumubo yung pera natin. At 2.5, 2.5 bata. 2.5 or 2K. So, hanggang dito lang yung video mga tol. So, salamat sa mga nanood.